Dagat oh. Ang lakas ng alon. Ito ang labas ng Calubcub Bay dito sa dagat. Ito. Ang ganda pala, oh, see? Ang ganda pala. Pagpasok mo dito sa likod to sa may mismong dagat, labas ng dagat. Ito. Tapos doon, yan ang cottage namin. Oo. Ayan, yan mismo. Yun. Yun, nandoon ang mga gamit namin. So, doon ang swimming pool. Kasi sa kabila yung entrance, doon kami nag-entrance kanina. So, full video ko to pag nag, ano, yan. Ang ganda talaga ng Calubcub Bay. So, yan. Ang dagat, my goodness. Tapos may entrance dito. Ang ganda, ang ganda ng kanilang.